Iba kasi mas maraming makakatulong na ibang tao. Pero dahil gusto ko magtanda ka, tandaan mo to, tandaan mo to. Tandaan mo to. Wala ka ng cellphone. Bumili ka kung gusto mo. Ang ina mo. Tarantado ka, pinaghirapan ko to. Tapos gagaguhin mo yung buong pamilya. Yan, nakikita mo? Hindi mo na ako mas-stress ulit. Wala ka ng cellphone na gaganyanin. Laptop ka lang. Huwag mong antayin na laptop naman ang gaganyanin ko. Sakit, no?
Nagulat ako. Hindi ko expected na gagawin ni Toni yun.
Ginawa ko rin yung kay Teronya. Diyan siya nagtanda.
Ay, sorry.
Nakita mo kung paano sirain yung mga bagay-bagay. At hindi ka para bumili ng bago dalawang telepono. Di ba na magsayang ako ng pera para magtanda ka? Ganyan ang isang bagay pag hindi mo iningatan, talagang masisira.
Ay, ito pa.
Ngayon, wala.